Hello, assalamualaikum mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon sa inyong lahat or good afternoon everyone. At uh, pag-uusapan natin mga lalabs, mga vayots, balita po ito kahapon one day ago na si Torre, ito, <laughs> anong nangyari sa mukha ni Torre? <laughs> Anong nangyari kay Torre? <laughs> Uh, kutis bayag na, ay mukhang burat, kutis bayag pa. <laughs> parang, parang bayag ng kalabaw. <laughs> Ay, naku, ito yung kaso mga lalabs, mga matatandaan ninyo nung binaboy ni Torre yung Kingdom of Jesus Christ last year, di ba? Na sixteen days silang tumira doon sa loob ng K O J C. Hinahanap si Pastor Quiboloy at naghukay pa sila doon ng uh, yung heartbeat, heartbeat <laughs> doon. Tapos kinasuhan nila ito. Si Attorney Torreon, si sino pa ba ito? Si Ka Eric Jeffrey Celiz, o yan sa baba, oh. Ayon dito, basa sa baba. <clears throat> Ito yung kasong isinampa ni Torre, kasi si Torre nagkaso ng sampa, ah, nang, nagsampa ng kaso laban dito sa mga uh, <clears throat> tao ng Kingdom of Jesus Christ. Ito sila. So, yun, uh, kaso ni isinampa ni Torre laban kina Attorney Torreon, S M N I Anchor Jeffrey Celiz at K O J C, ibinasura ng Department of Justice. So, ayon dito sa Archlight News, kasong isinampa nga yun laban kay Torre, ito sila. Uh, ibinasura ng Department of Justice ang mga kasong sedition at inciting to sedition na isinampa ni Nicolas Torre the third laban sa ilang personalidad kabilang sina Attorney Israelito Torreon at S M N I Anchor Jeffrey Celiz dahil sa kakulangan at kawalan ng sapat na ebidensya. Ang reklamo ay may kaugnayan sa umano'y pakikialam ng mga respondent sa operasyon ng pulisya at C I D G upang iligal na makapasok sa compound ng Kingdom of Jesus Christ or K O J C para ihain ang mga warrant of arrest laban sa founder nitong si Pastor Apollo C. Quiboloy at apat, pan, at apat sa lima niyang kasamahan sa kaso, which is nakita natin mga lalabs, mga bites, na sinungaling talaga itong mukhang burat na to at kutis bayag, no? Dahil sila mismo makikita sa video live coverage noon ng S M N I na sila ang nagpumilit kahit ang uh, warrant of arrest na yon, ay hindi ngayon wa-, o warrant of arrest na yon ay Hindi para kay Pastor Quiboloy at hindi iyon naka-address doon sa K O J C. Doon yun sa Pasig yata yun. Mali-mali. Arrest warrant ang dala pero pumasok sila sa loob, tumira sila doon ng labing-anim na araw. So ano yun? Dapat may search warrant silang dala pero wala. Lumabag si Torre. Tapos kinasuhan pa ito. O ngayon, ibinasura ng D O J ang kaso ni Torre. So si Torre pa ngayon, pag risbakan ng mga ito si Torre, si Torre pa ang makukulong. Dahil bakit? Kawawa to ngayon eh. Dahil sa kanyang sobrang yabang, pumayag siya na magiging aso, attack dog according to Jonvic Remulla. Sa lahat ng mga utos ni Bongbong Marcos, anong ginawa ni B B M after niya nag, natapos ang lahat ng kanyang mga iniha, ang mga pinapatrabaho ni Bongbong Marcos sa kanya? Ang huli, eh, yung si Tatay Digong na ipahila pa sa kanya, eh, hilain niya kung hindi sasama ng uh, malumanay papunta sa eroplano para ipadala sa The Hague, Netherlands gamit ang eroplano ni Zaldy Co na yung pinambili noon ay mula sa taxpayers. So ito nagabaan. <laughs> Ngayon, mas lalong umitim si Torre. Ano yun? <laughs> Sino ba nag-edit dito? Maitim na nga. Mas lalo pang pinaitim. <laughs> Ay, naku, sabi pa dito bukod kina Torreon at Celiz, kabilang din sa mga sinampahan ng kaso sina Attorney Maridina Tolentino Fuentes, Eleonor Cardona, Carlo Catiel, Kathleen K. Laurenti, Trinidad S. Arafol, Joey Espina, Espinasan, Esteban C. Lava, at Jose A. Lim the third. Ayon sa D O J, walang sapat na basihan upang ituloy ang mga kasong kriminal laban sa mga respondent, dahilan upang tuluyang ibasura ang reklamo ni Torre. <laughs> Ngayon, Torre, <laughs> maghintay ka ng resback. Wait for the retaliation of these people. Dahil hindi ka bibigyan ng, di, di ka bigyan ka, kamay ba kung sa Cebuano pa na salita. Ririsbakan ka nila. Sa totoo lang. <laughs> Lalo kang mangingitim ngayon, Torre. Diyos ko naman. <laughs> Ay! <laughs> Lalong nangitim si Torre ngayon dahil wala. Wala nang pag-asa dahil wala na. Binasura din si Torre. Bago pa man binasura ng Department of Justice ang, ang ikinaso ni Torre laban sa, sa mga taong ito, nauna na si Torre ibinasura ni Bongbong Marcos. Ayan. <laughs> Ikaw ngayon ang makukulong. At hindi lang yan. Kapag makaupo si Vice President Sara Duterte sa pagka-presidente, magdasal ka na, Torre, kay Satanas dahil ririsbakan ka talaga. At hindi lang ganito kaitim ang aabutin mo. Ay, sakit ng tiyan ko. Mukhang burat, tas kutis bayag, tas ay. Kawawang Torre. O, ayan. Ang gaba, dili magsaba. Unti-unti, Torre. Magbigti ka na lang <laughs> siguro. Or magtago ka na ulit. Bumalik ka sa sinapupunan ng nanay mo dahil hahabulin ka ng mga taong sinaktan mo, binaboy mo, binalasubas mo.